Kita nyo yan? Puro kulay. Anong tawag dyan? Ah, ala, ala, inga, ah, ala.
Hi guys, where we're going?
Hello mga kaigit.
We're going on.
Punta kami sa Intramuros. Mga kaigit.
Ba't ka nag-video?
Diyos ko, pangit ko sa camera.
Kunwari papasok ulit ako sa school.
Dito, sa gitna, dito, sa gitna.
At ang pangit ko.
Dito, me. 1, 2,
Dito nung college.
Oo, diba?
Hanggang ngayon hindi naman ma'am, mainit pa yung ano. Kahit kami nga nakamotor na, init na init pa rin.
Nandito kami.
Sige, madiretso ka lang, ma. Wala pa yung nababasa yung Ang ganda na nakaribo, no?
Nandito ang aming team.
<laughs> Ay, may tip. Buksan na yung regalo mo, sir.
Ang aming team, Team Modest, nakalaso pa. <laughs>
Buksan mo yung regalo mo.
Nakalaso na kulay blue.
Ay!
Ang team ay magagala. Saan tayo magagala?
Saan nga ba yun? Museo.
Museo.
Pambata.
Museo Pambata.
<laughs> Iba pala yun.
Kita nyo yan? Puro kulay. Anong tawag dyan? Ah, ala, ala, inga, ah, ala. Oh, nabidyohan ko.
Videohan yun.
Pambansang komisyon. Okay.
Kinontent mo sa akin.
Marami bang korap dito?
Hindi mo tayo na content.
Isa.
Are you okay?
Okay lang ako.
Thank you, sir. Instant content tuloy.
Ngayon ako nakadaan dito sa part na to. Laguna.
May Tagastin to, di ba? San Agustin ka kasi Tagastin.
San Agustin. Ganda oh. Ganda naman. Ganda ng simbahan, guys. Dito tayo. Dito. Anong ganap? Kid? Oo, dito. Anong lugar to, sir? Anong building to? Ano, dito kami sa gilid. Laking, ano. Dito kami. Oh. Ngayon lang ako nakadaan dito sa part na to. First time ko makadaan. Anong building nga to? CBCP to, no? Yan, itong gilid na yan, CBCP yan, guys. Etong kaliwang part na, ano tong building?
Ito.
Ano, dating Ateneo Manila.
Oo.
Ito yung ano,
Bukas. Hindi kayo naririndi sa akin yung kapitbahay natin?
Hindi.
Hindi naman. Mahina lang.
Si ate umuwi.
Ah, umuwi. Kaya pala tahimik doon.
Ba wala siya?
Guys. Ayan, ang museo. Museo Pambata.
Malapit sa Palacio de Gobyerno.
Ayan. Ay, tae. Mababangga pa tayo.
Ateneo de Manila.
Ah, Ateneo de Manila.
Hi guys, nandito na kami sa loob ng Museo de Intramuros. So, hindi kami nakapag-video kasi bawal. Kaya ito, pictures na lang. Tsaka, yan yung po makikita nyo sa loob. Sa ground floor lang yan. And then, kung gusto nyo makita yung nasa second floor, kailangan magbayad kayo. 120 pag estudyante, 150 pag adult. Kami, hindi na kami nagbayad. Dito lang kami sa baba nag tingin-tingin. Tapos nanood na rin ng concerts ng ano. Nanood kami ng concert ng Gunita dito sa Sentro Entablado sa baba. Makikita nyo yan sa baba. Ayan po, ang daming tao. Puno na puno po yung upuan. So, magpe-perform po sila ng 27 na performance dito sa baba. So, kanina pa kami naghintay, mga alas 2 kami naghintay, 5 siya, 5 p.m. nag-start.
Proudly presented by Sonor Music Philippines in collaboration with selected students, teachers, and artists, exemplary champions of Filipino culture, united with a single mission to revive, celebrate, and take pride in the richness and brilliance of Filipino music. From sweet kundiman and heartfelt serenades to stirring patriotic melodies, feel the song of our heritage.
Grabe talaga kung pumunta kayo dito, guys. Naku, ang gaganda ng mga boses nila. Lalo na yung mga estudyante dito, tsaka yung mga teachers, yung mga nagpa-piano, nagigitara, nagbibiolin. Grabe, ang gaganda ng ano nila. Maganda yung performance nila. Talagang ano, sa pag nandito ka, feeling mo nasa heaven ka na. Char. Hindi totoo. Kapag nakapanood ka ng kanilang performance, ang ganda talaga. Yung fini-feature nila dito yung mga folk song, yung mga kundiman, kundiman song. Talaga namang ang ganda. Napakagandang pakinggan. Tsaka yung mga boses nila, parang lalamig. Hindi siya nakakasawang pakinggan. Yan, naghintay kami dito. Tagal namin naghintay dito, mga 2 p.m. Tapos, hinintay namin kasi ang mag-start siya ng 5 p.m. So, yan. Nakailang performance din sila. Nakailang performance din sila itong Gunita.
Ayan. So, marami din nanood. Sayang dapat pumunta kayo dito. Kasi sayang nasaksihan nyo sana yung performance nila. Napakaganda. Napakaganda yung performance nila. Yung paggamit lang ng piano, ng gitara, ng violin. No? Kahit yun lang yung gamit nila, napakaganda ng ano, combination ng vocal at saka nung ano, nung instrument. So yan, nanood kami ng matagal dito. Sinulit namin kasi ang ganda. Buti na lang at nasaktuhan namin itong performance nila. Kaya yan. Medyo nagtagal kami. Ginabi kami dito. Actually, ginabi kami. Yan. Nakailang kanta rin yan. Parang 7 kanta yata yung pinanood namin. 7 performance lang. Kasi hindi namin tinapos, may 20 performance pa. So kung tatapusin namin yung 20 performance, baka gagabihin kami. Kasi nung lumabas kami, mag-aalas 6 na eh. So, kung gusto niyo pumunta dito, malapit lang naman, sa Intramuros lang naman ito. Ito ay Museo de Intramuros. So, may bayad nga lang, libre naman siya. Kung tutusin, libre siya. Pwede kang mag-ikot-ikot sa baba. Libre lang po. Pero kung aakyat ka po sa taas, may bayad po. 150 sa adult, 120 kapag estudyante. Ayan. Mga religious items ang nakikita nyo dito. Kasi bawal nga din mag-video, pinagbabawal din kami mag-video. Pero dito sa performance na to, sa concert na to, pinayagan naman kami mag-video, kaya naka-video ko ng konti. Yes. No, sinulit ko na rin, binidyo ko na rin. Kasi nga, hindi ako naka-video kanina, yung magtingin-tingin ng mga ano dito, mga items dito.
Tayo pala yung last na pumasok.
Oras na pumasok sa ano, Museo de Intramuros.
Ang bagal day.
Mabagal ba ako? Saan ba tayo?
Nasa bahay ka na. Sabi ni Ma'am Seth, sige, Tumawala.
Okay. Wait lang. Ang ganda ng ano.
Welcome to...
Ganda ng wait lang, wait lang, wait lang. Ano to? Night, ano to? Night chuchu? O, ganun.
Nightclub.
<laughs> Ay, videohan to.
Wala kang wallet, Louie. May wallet.
May wallet ako kaso walang laman.
Hindi ka naman nagbayad, pero
Meron palang ganitong ganap dito.
Mga ganap tuwing gabi. Okay.
Louie, di ba? Oh,
Ay, keychain, oh.
Sir.
Piercing, papa-pierce ako sa puwet.
Dito.
Yun, I'm gonna be video. Ay.
Hi!
<laughs>
Let's walk!
Intramuros ka.
Ito gano'n, banyo ko yun.
Ito, nag-offer ng Spanish lesson. Anong ano yan?
Ano siya, sir? Partner talaga siya sa Spanish Embassy.
Ano hanggang ngayon? Nagra-run pa rin to? Ah, okay.
Yes.
Anong kainan?
Ayun na. Libre lang ni kapatid.
Dito.
<laughs>
Anong kainan?
Magkano sa isa? Oh, tawa na naman po.
Oras? Kaya sa Intramuros. Kainan. Kami sa loob, kakain.
Ayun pala ang titignan ko.
Wala pansit dito, sir.
Pansit Cabagan.
Ba't ka ba?
Mga pang-opera talaga eh.
Sarap.
Nasa bayan ko, sir. Ay, sa bayan. Nakauwi na ako, sir, eh.
Yummy. Sarap nito. Ayun, okay na yan. Kabag.